Grabe, hindi ako makapaniwala na ganito pala kasarap ang pagkaluto ko dito sa chicken breast. Talagang taob ang isang kalderong bahaw. Hi guys, bagong araw at panibagong cravings na naman ang gagawin natin. Ayan, dahil magluluto na naman tayo ng walang kapaguran. Bali, kinuha ko na nga pala itong chicken breast dito sa loob ng freezer. At kukunin ko na din yung mga ibang requirements na gagamitin natin. Dahil medyo matagal na yung carrots natin at medyo iba na yung kulay niya, pero hindi nga natin ito itatapon. Kinuha ko na din yung green bell pepper at itong butter. Kumuha tayo ng isang pirasong itlog at kunin ko na din dito yung cheese slice burger na medyo matagal na. Baka amagin dito sa sobrang tagal at kumuha na din ako ng isang buong bawang at isang buong sibuyas. At syempre dating gawin, lakad serye papunta doon sa kitchen natin. Ginamitan ko na nga ng mahika itong sibuyas. Dahil nagayat ko na yung sibuyas ay isusunod naman natin dito yung bawang. Tapos gagayatin lang natin yung bawang ng ganito katamtamang laki. Pero kung tinatamad ka naman magtadtad, pati balat ng bawang pwede mo naman isama sa pagluto. Charot lang. Kung mapapansin nyo nga yung carrots natin kanina ay parang iba na ang kulay at parang sira na. Pagkatapos ko nga mabalatan, akala ko talaga hindi ko na mapapakinabangan. Mas maganda sana kung may food processor, mas mapapabilis ang trabaho natin dito. Baka hanggang sa matapos ang video ay puro paggagayat na lang ang gagawin natin. Halos makakabuo na ako ng isang pangarap sa paggagayat pa lang. Gagamit din tayo ng green bell pepper kaya pinino ko na din. Ayan, magagayat din tayo ng fresh na parsley. Nabubulol pa ako sa parsley. Parsley ba? Skip ko na nga lang, medyo nahihirapan ako magbigkas. Ngayon naman, huhugasan ko ng mabuti itong chicken breast para matanggal yung dulas-dulas niya. Sana all madulas. Charot! Dahil hindi pa ito na debone kaya tatanggalin ko yung mga buto niya. Pero kung tinatamad naman kayo magdebone, yung breast na mismo yung bilhin nyo. Dahil masipag nga ako kaya yan ang binili ko. Para mapalapad pa natin ay maglalagay nga ako dito ng ordinary na plastic kasi ilalagay natin dito yung chicken breast saka natin pipit-pitin. Ginamit ko pang pukpok yung likod ng kutsilyo para hindi mapunit yung plastic. Eto na nga yung resulta niya. Pagkatapos ko mapitpit lahat ay kumuha lang ako ng malaking bowl kasi dito ko ilalagay. At dyan ko na rin imamarinate. Bali maglalagay lang ako dito dalawang kutsarang harina at isang kutsarang cornstarch. At syempre yung ibang pampalasa. Hindi rin mawawala yung Magic Sarap dyan kasi sa Magic Sarap pa lang ay lasap na lasap mo na ang tunay na sarap. Baka naman Magic Sarap. Binalutan ko nga siya ng plastic para mag-overnight siya dyan sa ref. Dyan muna siya matutulog hanggang sa loob ng isang taon. Charot lang.
Two thousand years later.
Pagkatapos nga ng isang buong araw ay oras na niya para kunin dito sa loob ng ref. Dahil nakalimutan ko nga pala maglagay ng onion powder at garlic powder ay ihahabol ko na lang. Pwede pa naman ihabol yan kasi hindi pa naman naluluto. Ngayon naman mekos-mekos lang natin yan boy.
Binuhay ko na nga din pala yung automatic kong lutuan. Kinuha ko na din yung pangmalakasan kong kawali. Dahil ubos na yung mantika ko ay gagamitin ko na yung bago. Papainitin ko muna yung mantika para maganda-ganda ang pagprito. Nakapag-mix na din ako ng harina para sa pangkot natin dito sa chicken breast. Ikot-ikot lang natin sila dyan lahat hanggang makot sila ng harina. Kapag mainit na yung mantika ay pwede na tayo magsalang. Isasalang ko na nga ito lahat-lahat para sabay-sabay na sila matusta. Alalay nga lang din pala sa pagluto na ito para hindi masyado masunog. Grabe, habang niluluto ko nga ay takam na takam na ako. Ayan, dahil mabilis ang luto na, kapag ganito na yung itsura niya ay pwede na natin yan hanguin. Same pan ay magsasalang tayo ulit dahil magluluto tayo ng sauce para dito sa pritong manok. Bali maglalagay lang tayo dito ng butter, tapos halu-haluin lang natin ito hanggang sa matunaw. Ngayon naman ay ilalagay ko na itong bawang. Pwede na rin natin ilagay yung sibuyas. Halu-haluin lang natin ito hanggang sa lumabas yung mga aromatics niya. Bali naglagay nga pala ako dito ng isang kutsaritang harina. Halu-haluin lang natin ito hanggang maging ganito na yung itsura niya. Ngayon naman ilalagay natin itong repolyo, este itong carrots at itong green bell pepper. At syempre para maging malinamnam ay maglalagay ako dito ng fresh milk. At syempre yung tipong aatsingin ka ay maglalagay tayo dito ng three thousand pieces na pamintang durog. Ilalagay ko na din itong cheese para maging cheesy kasing cheesy mo. Ayan, dahil luto na yung sauce natin ay magsasandok na ako ng kanin at magplating muna tayo. Grabe, sa sobrang sarap nito ay mapapataob na naman ang isang kalderong kanin. Kaya tumakbo ka na sa kapitbahay mo para humingi ng bahaw. Tara, kain po tayo. Talagang sisirain na naman ang diet mo neto. Kaya kung ako sa'yo, huwag ka na mag-diet. Kumain ka lang ng kumain hanggat kaya mo. Talagang hindi ka papatulugin neto sa sobrang sarap. Hanggang sa pagtulog mo ay dadalawin ka neto. Charot lang. At so ayun guys, kung hindi ka pa nga pala nakapalo sa akin, baka naman. Padalaw na lang yung page natin para mas lalo pa tayo dumami. At syempre para lagi kang updated sa mga ina-upload ko. Thank you for watching. Bye-bye!